Hi, mga kabagagnawong, so nara ang atong part 2. Ang night tour nato karon diri sa Miranda day, mga kabagagnawong, na mali day ko nahimo na nog Mandarin. <laughs> Pasko na Pasko kayo. No? Perting nindot og Christmas tree with angel angel na pako. Daghan rin nag mga kuan diri, nagparty dapita, mga kabagagnawong. Dire ra din ni dapit sa Mabini, guys, sa dapit sa Tagum area gyapon ni siya. Nindot kay lights lights nila oh. Na-improve na jud sila maayo. Ako naligo-ligo na ko, swimming swimming, floating floating. Dira ako mga kauban, guys, mga kachismisan. Perting baga jud natong naong, no. Kay nagtabi-tabi jud. Mga jud tag lidaga diri ang dapita. Pero okay ra. Importante nakalaag. Namasko sila sa ilang kuan chairman, guys.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Pasko, sir!
Puerto and Nido Resort, naa moy endorsement.
So, mao na to, guys. Time lapse ra nako ni atong goodbye vlog diri dapita sa Miranda, ay Caja de Miranda Beach Resort. Laag na mo, guys. Naubas naman ang dagat diri, guys. Awang dagat diri, guys. Awang. Lapok na yung nakita, guys. Pero mo taas ra ni pagkaon niya taod-taod, mga kabagagnawong. So mao to, bye, mga kabagagnawong. Og suportahi ko sa akong vlog sa susunod. Follow and like and share.